Guys, good after, good evening na pala. <laughs> Good evening po sa ating lahat.
Morning na. Good morning para bukas.
So ngayon, nandito po kami ngayon sa uh, Guidaibya sa Subara Road.
Ayun, oh.
So ngayon ay, uh, syempre, sinama lang ako ni Norma, no? So hindi ko alam na may mga ganito nga dito. So amazing naman, nakaka-amaze na yung mga paninda nila talagang as in napakarami, iba't ibang paninda.
Hala ka. Na.
So ngayon lang, ang tagal-tagal ko na rito sa Bahrain, ngayon lang ako nakakita ng ganito.
Ang iyong paa. Ano po?
So nakakatuwa, 'di ba mga manay?
Muntik na yung paa mo.
So ipapakita namin sa inyo kung ano yung mga binebenta nila. So lahat na na pagkain ng Pilipino po tingin ko nasa kanila na. So ayan, Norma, anong ano, matagal ka matagal na pala ito.
Kaklase ko yan.
Ay, ganon.
Yeah, kaklase ko.
Ah, okay noon. <laughs> Tapos ngayon, tapos ngayon nga namamasyal.
Mamasyal-masyal dito.
Tapos, pero nakaka ang ganda, 'di ba? Sorry. Sa mga kababayan nating galing sa trabaho, sa dumadaan dito. So talagang makikita mo na ano no, na marami talaga ang ma- makakapamili sila ng iba't ibang putahe.
Hindi na, hindi na sila kailangan magluto.
Oo, tama yan. Hindi na sila kailangan na ma, mag ano, no?
Musta na? Luto.
Magluto.
Kain na lang. May hiring dito sa inyo?
Ayan. So ipapakita natin mga manay, ha?
Mura lang.
So ayan. May kababayan tayo dito na nag-aantay na gutom na raw siya. Ayan mga, medyo blurred nga lang pero nandito lang ho kami malapit sa may ano, sa may sa may kalsada. So yun.
Ayan ang nagmamayari ng paninda.
Ah, yun. Yeah.
Ay, oh, 'di ba? Ang ganda.
Kasi, oh, hi, ayan ang busy, busy.
Oh, yan. Si Kuya, ayan.
Busy pa, busy rin biglang pera.
Napakarami talaga, oh, yun, oh, yun. So magmumula dito, marami.
Yeah.
Yan, may mga tuyo. Medyo blurred nga lang pero lahat pala dito. Oh, nakakapagluto na rin pala dito.
Walang init kasi. Oo, oh, sopas.
<laughs> Ah, may sopas din sila.
Yes.
O, 'di ba, mga manay?
Pa, may pansit.
So, napakaganda. May pansit sila. Ayan, oh.
Pansit. Sobrang init pa ng pansit.
May pansit.
Ah, you know.
Ayan.
Init pa,
Musok-usok pa, oh.
Umuusok-usok pa yan, mga manay.
Ay, sige sir. Okay.
So, sa mga gustong kumain dito, umupo
Yeah.
Brother, pansit!
lang dito. Ba, pag alis, busog na.
Uh, pansit.
Di ba? Pag alis, busog na.
Saka sopas.
So, yun.
Um, ilang sopas? Dalawa? Ay, si Alan, no? Si Alan.
Saan ang punta?
Yun.
Ay, ito dyan.
May mga spaghetti pa pala.
You know?
So, yan si Kuya.
Spaghetti.
Ang sipag naman ng kuya na yan.
Ay, salamat eh.
Ang sipag ng kuya, ayan.
Ano?
Okay.
Tinidor.
Okay lang.
Mm.
Tinidor.
May tinidor yan ang ating kababayan.
Ate, kain ka.
Ayan. Ayan siya. Gutom na siya, oh. Ayan, oh. Ayan.
Kain ka, ate.
Hello. Ano yung sa'yo?
Sopas.
Hindi na ako nakauwi.
Asan na yung sila?
Walang pagkain sa bahay.
Ayan. So, iniikot natin. Ganito ang uh, sitwasyon
Kuya, may pinamano ka ha?
Meron na.
dito sa, ano, sa <laughs> sa Subang. <laughs> Ang lapit ni Norma, wala akong masabi. Niyaya lang ako dito pero di nakakita kami dito ng mga tindahan ng Filipino food. So malapit lang siya sa C-Mart, mga manay. Ayan, nasa C-Mart lang siya. Tapos dito pala, may tindahan ng mga pagkain, o diba? So makikita mo mga manay, may spaghetti, yan.
Aga, hindi kasi ako nag-lunch.
Ayan, may spaghetti. May mga, ayan, may lumpia Shanghai din, may pansit. May mga may sabaw na pala rito, oh.
Mas pinili
Ayun, sopas.
pinili kong matulog.
Ayan, tapos may pansit. Ayan, si Kuya.